Napakabigat nito mga boss. Kaya kung kursunada mong ibon na to at naghanap ka ng materyales na ganito, eto na para sa iyo to. What's up mga boss, mga sir? Good evening po. Magandang magandang gabi po sa inyo magandang gabi po sa inyong lahat. So yun, medyo nadudulas-dulas yung dila natin. So nandito tayo ngayon naman at bumalik tayo dito ngayon sa ibunan po ng tropa at kilala po natin. Siyempre, no? Open na open tayo dito para for vlogging and pasilip natin sa inyo na yung mga ibon dito at mai-legit po natin na legit po talaga yung makukuha nyo dito. So yan, kung sakaling mag-inquire po kayo at kung sure buyer kayo, huwag po mahiya magtanong, tanong lang po kayo sa mga gusto po mag-avail. Ang mga project po dito, yellow face, opaline, yun po yung mga project dito. May mga karga pong aqua, B1, B2 po yan. So sisilipin natin dito yung mga ina-out dito. Napakarami dito, mga tulad po na ito, mga sir. Kaya po, mga possible dan palo, possible yellow face. May mga visual po yan. So yeah, may mga visual po ito sa mga nagtatanong ha. Marami po yan, may mga kapatid po yan na visual. Halos kadalasan dito na out na po yung iba. Ito pa po. Ayan, may mga kargang ino po yan. Mga naka-split din po ito sa yellow face. Split yellow face na mga karga po nito. Pang project ino yellow face po itong mga to, mga boss. Yan. Pero kadalasan dito, mga possible dan, possible yellow face. Ayan, oh, napakadami po niyan mga sir. Oh. Andito pa po. Oh. Ang dami po niyan mga sir. So, ayan. Hindi lang po yan, meron pa po doon. Sasawa kayo mga boss. Ay, hindi kayo magsasawa. Lalo kayo maiengganyo. Yan. Mga possible yellow face, possible dan palo. May mga visual po ito, kapatid, mga sir. Ayan pa yung iba. Andito pa. So, yun. Meron pa po. Ayan o, napakadami po dito. Mga possible yellow face, possible dan. Yan. Ayan pa po. Silipin natin. Pasok natin yung kamay natin. Yung camera natin. Yan. Napakadami po niyan mga boss. So, meron pa po dito. Ayan pa po. Yan, kadami, kadami po nito mga boss. Ito pa nga po. Silipin natin yung mga visual. Ito, naka-reserve na to mga boss. Yan, mga naka-reserve na yan, mga visual yellow face po yan. For reservation na po yan, may mga may-ari na po yan. At mga pinapagulang pa po yung iba. Ayan po, ang dami oh.
Ayan po. Napakadami po niyan. Tara, silipin natin isa-isa yung mga nakasalang ni Sir dito sa kanyang ibunan. Ito solid to mga boss, oh. Yan. Yellow face Opaino. Yan po yung ibon dito. Yan kung nakikita niyo, napapansin niyo. And then, kagandahan dito, meron pa po dito, mga nakasalang. Oh. Dan Palo. Yan, yellow face, pastel. Pero ang ganda. Wait lang. Silipin natin, oh. Kaya ang ganda, di ba? Ganda. Yellow face, ano yan? Visual, Dan Palo. Pastel po siya. Napakaganda, napaka-solid. At eto, may Parblo Opa yellow face dito, mga boss. Ayan, ang ganda, oh. Diba? Medyo mailap nga lang. Ayan po sila, ang ganda ng mga ibon, oh. Legit na legit po yan. Makukuha nyo dito pag dito po kayo nag-avail. Ayan po, oh. So, yan. Ganda ng mga ibon, mga sir, oh. Solid, oh. So, ayan, oh. Yellow face, par blue, opaline. Yan, may mga kargado pa po yan. Yung iba dito, ayan po, oh. Mga aqua. Meron din dito mga aqua. Pina-project na po yan. Ayan, oh, mga breeder dito, mga boss, oh. Ayan po yung mga breeder nila, oh. Ayan, breeder po ng tropa natin. Di ba? Ang ganda, ang lalaki ng ibon, oh. Napakaganda, napaka-solid. Yan. Project Opadan Yellow Face. Ayan naman po. Kita nyo naman kasi, oh, tignan nyo yung ibunan, oh. Ganda ng pagka-organize ng mga ibon, mga cage. Napakaganda at dami nilang ano. Ito pa, oh, ganda, oh. Aqua Yellow Face. Yellow Face Par Blue. Nakabangga po siya sa aqua. So yan, ang ganda ng ibon, oh. Diba? Solid. Ito pa. Dito. Yan, mga Project Opadan Yellow Face po yan. Nakikita nyo, ayan, oh. Napakadami po yan. Talagang solid talaga mga breeder dito. Ayan pa, oh, nakatago dito sa gilid, oh. Ayan, oh, mga yellow face po yan, oh, mga sir. Tsaka mga aqua. Solid. Panalo. Grabe. Kaya sa mga gusto po mag-avail, no, mga magtanong, mag-inquire. Pwede po kayo mag-inquire kung sure buyer, syempre, nakakaya naman dun sa may-ari nito. Kailangan sure buyer at willing pong bumili ng mga ibon. So, sa mga dito, sa Mga possible dan possible yellow face. Siyempre, kukuha na natin ito ng presyo. Nahihiya kasi yung may-ari mag ano sa camera, magharap. Ayaw humarap sa camera. <laughs> Nahiya. <laughs> Nahiya. Siyempre, nahiya po siya sa mga breeder po na kakilala niya. Kaya, ito, pinapaplex niya lang po sa atin ito. Pinapakita niya po sa inyo na ito po yung mga ibon dito. Yan, legit po yan, mga opaline, possible yellow face, possible dan palo. Yan, meron pa po pala sa taas. Ayan o. Mga Project Ino Yellow Face naman po yan, mga sir. Project Ino Yellow Face. Yan, split yellow face, split Ino. So yan. Ayan po. Ito, yellow face din to, breeder. So yan. Nakabangga po siya sa aqua. Di ba? Ganda nila tignan. Nakabangga sa aqua. So yun. Ito, meron pa po tayo nakita dito. Yellow face din po ito. O cremino. Nakabangga din po ito sa yellow face na sa loob. Malamang kakto. Siguradong kakto. Ito, yellow face visual, o, nakabangga. Yan, split dan palo yan, matic yan. Ang project kasi dito kadalasan, karamihan po ng project ay dan palo, yellow face. Opaline. So yun. Dami mga boss. Grabe, maengganyo ka. Kung baguhan ka pa lang. Talagang maengganyo ka sa mga ganitong ibon, mag-aalaga ka lang. Yan, kung naghanap ka ng materyales na gusto mo, eto, para sa iyo to. Okay? Kunin natin yung price po nun. Tara, samahan niyo ako. Alright! At yun nga mga boss, no, nagbalik tayo dito ngayon dahil doon sa price po natin. So ngayon, tinanong natin, kinausap natin. Pasensya na po kayo sa mga nakaunawa at nakaintindi. So yan, mga ready to breed pero wala pong DNA. Hindi na po tayo magbibigay dito ng price po sa vlog na to, no? Para hindi po nakakasagasa po doon sa ibang breeder kasi kilalang kilala po ito bilang mag-iibon. Ayaw niya po magbigay para hindi po siya maputukan doon sa bibigay natin na presyo. Pero ito, ready to breed, opaline, yellow face, opaline, possible yellow face, possible dan palo. So yan, meron naman po dito. Halos lahat po yan mga sir idol, oh. So ito naman, kung nakikita niyo po lahat ng pastel po dyan, lahat po yan ay kak. Sa mga naghahanap po ng kak, split yellow face, split dilute. So yan, possible pale palo. Yan, lahat ng pastel po yan ay split opa po yan. Split yellow face, split dilute, possible pale palo. So yung mga green opa naman ay Opaline, post yellow face, post Dan Palo, possible B1, B2. Lahat po nandito po mga sir idol. Possible B1, B2 po yan. Pwede po kayo na makapagpalabas ng yellow face Ino. Yellow face aqua po mga sir. O par blue. Yellow face. Kaya kung gusto mo at naghanap ka ng materyales, para sa iyo to mga bossing. So yan, hindi lang po yan. Ito, lahat po yan. Lahat po na nandito nakikita nyo. Possible B1, B2 po yan. Lahat po yan. PM lang po kayo sa price sa mga nagtatanong po sa vlog na to. Huwag po kayo mahiya magtanong, sasagutin po natin. At yun nga, yung sabi ko po sa inyo, kung sure buyer naman po tayo, ay wala pong problema po doon. Madali naman pong kausap yung may-ari po nito. Yun lang po talaga, hindi po natin ilalagay sa video o sa vlog na to yung price po natin sa ibon. Kaya yun. Eto, meron tayo papasilip sa inyo mga sir ha. Eto. Napakabigat nito <laughs> mga boss. Kaya kung kursunada mong ibon na to at naghanap pa ng materyales na ganito, eto na para sa iyo to. Ayan po. ID po natin yung ibon mga sir ha. Deck, ito po yung deck yung nasa harap. Split yellow face. Split ino. So yan. Yung deck. Ayan po. At ito yung visual Crimino Opaline. Ang ID naman po nito, split yellow face. So ayan oh. Ayan po mga sir. Ang out po nito, dito tayo magbibigay ng presyo kasi alam naman ng lahat yung price nito eh. Kung magkano talaga. Ito, 60K po yan. Crimino Opa, split yellow face. Crimino Opa po yan ha, mga boss. Sa mga nakaintindi at nakakaalam lang po yan. Kaya ganito ang presyo. So yan. At yung deck naman po ay nagre-raise naman po yung deck natin na Opaline, split yellow face, split ino. So ayan oh. Nagre-raise naman po ito ng 40K. Kung sure buyer ka, negotiable pa naman to. At kung sure buyer ka talaga na kursunada mo to, pwede ko ibigay sa inyo ang messenger ng may-ari. Para kayo po mag-usap, para wala pong duda sa mga tinatanong po na price po nito. Yan. Pero sa mga dito po, ayan. Sa dito, presyo nito, kung ano pong binigay ng may-ari na presyo sa akin, yun lang din po ang bibigay natin po sa inyo na price. Wala pong dagdag bawas po yan, mga Sir Idol. So ayan po. Napaka-solid mga boss. Talagang maiinganyo ka. Kung materyales lang hanap mo, andito yan lahat.
Kung gusto mo possible yellow face, possible dan follow, possible B1, B2. So yun. Hanggang dito na lang mga bossing. Kaya kung sure buyer ka at kursunada mo yung aviary na to, legit na legit, hindi po kayo mawawala ng pag-asa talaga sa pag-iibon. May ano talaga yan, kumbaga laban o bawi po yan dyan. Pero suggest ko po sa inyo, subukan nyo po ito, yung mga possible dan follow. Pag once nakakapagpalabas ka po dito ng par blue, yellow face, nako po. Baka masabi mo po mga boss, no, talagang solid po yung nakuha yung materyales. Meron na po dito yung nakakuha po sa atin ng cock na 6 link, split opa, split yellow face, possible pale palo. Sa kanya naglabas ng yellow face, par blue, opaline. Napakaswerte. Paldo yung nakakuha sa atin mga boss. Dito po yun galing yung materyales na nakuha ng ating buyer na taga Pasig ba yun o Taguig. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Happy watching and follow my follow nyo po yung Facebook natin and subscribe nyo po yung YouTube channel natin. Maraming maraming salamat and God bless po. Alright.